Sikat na komedyante noon na si Bearwin, ito na pala siya ngayon. Ano nga ba ang nangyari sa karera ng komedyanteng si Bearwin Meily at nasaan nga ba siya ngayon? Marami na tayong narinig na kwento ng pagsikat, pagbulusok, at pagbangon muli ng mga artista sa showbiz world, at masasabing kasama na nga rito ang kwento ng komedyante na si Bearwin Meily. Si Bearwin Meily ay isa sa hinahangaan at sikat na komedyante at aktor noon sa showbiz world. Isa rin siya sa pinakasikat na magician sa Pilipinas kung saan binansagan siyang pambansang magician. Taong nineteen ninety-five nang unang umusbong ang karera ni Bearwin, bilang alalay ng aktor na si John Estrada. Sinasama ni John si Bearwin sa taping ng sitcom nito noong Palibhasa Lalaki. Mula sa pagiging alalay ay pumasok bilang extra sa Palibhasa Lalaki si Bearwin, dahil sa kanyang husay na talento sa pag-acting at pagpapatawa. Hanggang nineteen ninety-eight na agaw ni Bearwin ang pansin ng star maker na si Johnny Manahan o mas kilala sa industriya bilang Mister M. Mula noon ay naging regular cast na nga siya sa Palibhasa Lalaki. Maliban dito, pumirma rin ng kontrata si Bearwin sa Star Magic na kung saan nagbukas sa kanya ng pinto ng maraming oportunidad para sa kanya, hanggang sa lumipat ng Kapuso Network si Bearwin taong two thousand four kung saan mas lalong umangat ang kanyang karera sa showbiz. Ilan lamang sa mga teleserye noon na napabilang ang aktor-comedian ay ang mga sumusunod na pelikula: Lagot Ka, Isusumbong Kita, Nax Mulawin Darna, Mahika, Lupin. Napabilang din si Bearwin sa mga pelikulang Crying Ladies, Captain Barbell, Gagamboy, Lastic Man, Hari ng Sablay, When I Meet You, at marami pang iba. Ngunit unti-unting nang bumulusok ang karera ni Bearwin. Una nang ang naging dahilan ay ang pagkalulong niya sa iba't ibang uri ng bisyo, gaya ng pagsusugal at paggamit ng ipinagbabawal na gamot. Hanggang taong two thousand nine, nagbago ang takbo ng buhay ni Bearwin matapos niyang makailigan ang pagtakbo o running. Malaki ang naging tulong ng running para kay Bearwin, kung bakit di na kinailangan pang pumasok ng rehab ang komedyante. Gayunpaman, isa rin ang running sa mga rason, dahilan kung bakit unti-unti siyang nawala sa limelight. Matapos kasing pumayat dahil sa pagtakbo, nawala na ng mga project si Bearwin, dahil tila nawala niya ang kanyang kinang bilang isang komedyante. Mula noon ay sunod-sunod na nga ang dagok o pagsubok na dumating sa comedian actor. Matapos mawala ng proyekto sa showbiz, nabaon sa utang si Bearwin at ang asawa niyang si Lara. Maliban dito, dumating sa punto na kinailangan din nilang ibenta ang kanilang dream house para mabayaran ang kanilang pagkakautang. Ngunit sa kabila ng dinanas na pagsubok ni Bearwin, ay hindi ito nawala ng pag-asa, bagkus ay mas kumapit at nagtiwala siya sa Panginoon, hanggang sa unti-unting nakabangon si Bearwin matapos siyang makapagtayo ng corn dog business, na labis na nakatulong ng malaki sa kanila noong panahon ng pandemya. Gayunpaman, muli na namang sinubok ng panahon si Bearwin, dahil kailangan na nilang umalis sa inuupahang bahay sa isang subdivision, dahilan upang matigil rin ang kanilang corn dog business.
Pero matapos ang naging problema, isang himala naman ang dumating sa actor-comedian, matapos siyang tulungan ni Epy Quizon na makabalik sa showbiz. Sa ngayon ay napapanood sa Net twenty-five si Bearwin. Masaya rin niyang isinapubliko na unti-unti na siyang nakakabangon mula sa mga naranasan niyang mga pagsubok sa buhay. Para naman sa actor-comedian, ang aral ng kanyang buhay ay huwag mawala ng tiwala sa Diyos at manampalataya lang palagi dito, sa kahit anong yugto ng kanyang buhay, masaya, malungkot o mahirap man.